uh, Duterte, kaya hindi niya pwedeng ipagkaila na hindi na impluwensyahan ito. Tapos, nung senador na si uh, Bong Go, ganun din. Kahit na senador siya, siya pa rin ang uh, nag-act as the alter ego of uh, Duterte's. Uh, talagang siya pa rin yung special assistant. Kaya ito ay maliwanag na violation sa ating batas at uh, kaya natin siya nakasuhan. Yun po.
Sir, ano po yung ah, ebidensya natin? Ano po yung proof natin para po
Ang ebidensya po dito ay mga kontrata mismo galing sa D P W H. Ito po ay uh, nakuha ko nung ako po ay uh, senador pa, tapos dinagdagan namin nung uh, iba pang mga dokumento nung natapos na ako sa pagkasenador. Bawal po ito, di ba? Hindi mo pwedeng bigyan ng kontrata yung tatay at kapatid mo. Ang nakalagay sa ating uh, batas, up to fourth degree of, uh, of consanguinity and affinity. Pero ito first degree ito, tatay ito at uh, kapatid. At hindi pwede niyang, uh, hindi niya pwedeng sabihin na hindi niya mapipili ang kamag-anak niya. Kasi hindi ito basta-basta kamag-anak. Kapatid at tatay ito. Tapos, halos two hundred contracts ito. Sa City Hall ng Davao hanggang sa uh, nung sila ay presidente na. Oh. O yun. So bukod pa ron, itong uh, C L T G at saka Alfrego Builders na construction companies ng nung uh, tatay at kapatid ni Bong Go, undercapitalized ito, hindi sila pwedeng magkaroon ng mga proyekto ng mga daang-daang milyon. So ang ginawa nila, nagsisircumvent sila ng uh, ating batas by having joint ventures with yung may mga triple A licenses. Okay? So bukod doon, bukod nga doon sa undercapitalized, sila rin ay may B license lang noong mga panahon na yon at uh, kaya sila nagjo-joint venture. Tapos may nakita rin tayo, um, sinama natin dyan sa ating uh, mga dinistribute sa media, limang kontrata nila na malalaki na aabot ng uh, mahigit eight hundred million pesos with the Discayas. Kaya yung sinasabi ni, ni uh, Bong Go na hindi niya kilala yung mga Discaya, eh may joint venture yung tatay at kapatid niya. Tapos, paano nagkakilala ito mga ito? 'Di ba? So yan yung mga mga problema ni Bong Go na haharapin niya pagka naisampa na to.
Sir, si former President Duterte, bakit po siya kasama din dito sa kaso na ito?
Dahil siya yung uh, principal.
Ang uh, nangyari dito, nung mayor pa si Duterte, executive assistant si Bong Go. Maaring iniisip nila na hindi naman kilala itong tatay at kapatid ni Bong Go that time. Pero eventually, nung nagpresidente na, nakita natin si Bong Go, nakilala natin si Bong Go at halos isang tao sila. So ang pumipirma, ang nag-a-approve ay itong si, si Duterte, pero nasa likod niya itong si Bong Go.
Sir, so simula pa nung alkalde si Duterte, ah, itong kaso na to hanggang doon sa mabuo yung seven billion na yan.
Yeah. Yes. Um, simula ito nung two thousand eight hanggang, uh, hanggang present. Okay? At uh, ano ito? Hindi ito hindi ito minsanan lang. Halos two hundred contracts ito.
Sir, bukod sa mga kontrata, ano pa pong pruweba natin to prove po na may connivance, collusion, na meron pong pinaboran talaga itong si L P G Builders saka Alfredo? Ano pa pong ebidensya, sir?
Eh, alam natin, di ba, special assistant si Bong Go ni Duterte. Tatay niya nakakuha at kapatid niya nakakuha ng seven billion na kontrata. Kumbaga, hindi na ito pahirapan. Di ba ang uh, issue ngayon, sino ang politikong nasa likod ni, ni Discaya? Di ba? Sinasabi nila, sino yung politiko nasa likod? Darating tayo dyan ha, kasi makikita nyo rin kung sino yung nasa likod dyan. Pero, ito hindi mo na kailangan malaman kung sino yung nasa likod kasi tatay at kapatid mismo. That is how the plunder law wa-, uh, was defined. Pag nagbenepisyo ka illegally sa mga and uh, through a series of uh, acts. Oo. So, ito, pati pamilya mo, kasama ka dyan. So, worth fifty million.
Sir, madadagdagan ba yung mga masasampa ng kaso ngayon? Binabanggit lang natin si Duterte, si Senador Bong Go, yung tatay at kapatid.
Oo.
Meron bang mga additional D P W H officials o iba pa?
Yes. Yung D P W H officials dito, uh, yan na yung makukuha na testigo nung, uh, yan na yung makukuha na testigo ng, uh, ng ombudsman. So ito yung pagkakataon nila. Al-, kung hindi sila magko-cooperate, sila ang uh, makakasuhan.
Senator, nakausap niyo na po yung mga opisyal ng I C I regarding this po?
Af-, after namin i-file nito, bibigyan namin ng kopya yung I C I para makita nila na ito na eh. Di ba? Ito, diretso talaga ito. Tatay at kapatid, binigyan mo ng bilyon-bilyon na kontrata. While you were in power, covered nila yon. Kasi ganito yan.
Kung nung hindi naman natin, yung sinasabi niyang pag yung kamag-anak mo may negosyo, hindi natin uh, pinipigil, tama yun. Pero dapat dun sa sinasakupan mo, hindi sila pwede magnegosyo. Kunyari, nung Davao Mayor si, si Duterte, dapat nasa Visayas yung pamilya niya nagnenegosyo or nasa private sector. Nung presidente na siya, hindi pwedeng ang sakop na nila buong Pilipinas eh. Dapat sinabihan niya yung tatay niya at kapatid niya na bawal yan, doon kayo sa private sector magnegosyo. Ganun lang kasimple yun.
Sir, ang Supreme Court kasi may requirement na dapat may main plunderer. This is a twenty sixteen Supreme Court requirement po na main plunderer para makasecure ng conviction.
May ano, may?
Sino po ang main plunderer dito po sa complaint?
Si Bong Go. Kasi siya yung central figure doon sa tatay at kapatid, tapos yung kanyang relationship with uh, Duterte enabled this thing to happen.
Sir, this is a refining po, sir, no?
Oo, oo.
This is a refining kasi yung original na D O J Ombudsman, D O J complaint na dismissed, sir, according to your complaint. So, gaano po kayo confident that this will prosper this time around, sir?
Okay, yung circum, kaya nga doon ko final to sa D O J dati for case build-up, no? Kasi alam kong protektado siya dito sa ombudsman nung iba pa yung ombudsman. Ang ginawa nung uh, dating uh, prosecutor general against the order nung uh, the, uh, Secretary of Justice, sinubmit niya dito. And uh, that eventually led to his um, uh, dismissal or uh, relief doon sa posisyon niya. Kaya anong ginawa rito? Ni hindi inimbestigahan. Not even a day or an hour was devoted in investigating it. Talagang uh, binao nila. Pero without prejudice yan, nagkaroon pa tayo ng pagkakataon dagdagan yung una nating final. Yeah. Ah, ito na. Okay. So ito yung uh, yung receipt copy.
Yung mga contracts, ghost project, substandard, may detalye tayo doon? Kung anong klase mga contract?
Incomplete yung iba. Incomplete pero nabayaran.
Sir, iba't ibang infrastructure project, not just flood control.
Yes, iba-iba. May, may flood control, merong uh, mga uh, road widening, lahat-lahat. At ito nga, ang assumption natin dito, kahit na kompleto o nagawa yung proyekto, pero yung offense niya is hindi dapat sa tatay at kapatid ang nag-benepisyo.
Sir, clarify ulit, saang city pinakamaraming contract?
Sa Davao Region and uh, Davao City. Okay. Okay. Thank you.
Tanggalin mo, tanggalin mo na yung mic.
Yung
Alis na, alis, alis, alis.
Sa dokumento ngayon, so I cannot file anything. Pero ganito, no? Um, meron pa akong ipa-file na, na case. May, meron pa akong ipa-file na case, uh, yung sa frigate, uh, ano, um, scam. Ipa-, ililipat ko na rito from the D O J, uh, para masimulan na nila yung mga ano, investigasyon doon.
Sir, target date?
Um, siguro mga, mga next month or baka early next year na. Okay?
Sir, clarify lang.
So, thank you. Yeah.
Sir, dito sa Ombudsman, isa sa, ipapasa niyo din sa I C I after dito?
Yes. Yung uh, na-file namin, bibigyan namin ng copy yung I C I para makita rin nila. Magkaroon din sila ng record noon.
Mm-hmm.
Okay?
Thank you, sir.
Sige.
Sir, since Sit nurse lang,
Sitters na lang, pwede.
Sitners lang
sit nurse, sit nurse.
Ah, sitters na lang,
po.
Sir, since bukas yung mga SALN ngayon, possible ba yun?
oh, pwede ba? Sitters? Pasits ako.
Calling ticket number C seventy-two. Please proceed to window seven.
Uh, ma'am, saan po kayo pumili? Ay, dito. Digest ko pa po.
Ito lang. Oo. Napigilan, oo. Hindi. Kasi nga mapigilan supposedly dapat ilaw. Pinuslit nung uh, tao nila. Oo, tao nila yan eh. Kaya, okay. Thank you. Para nga mabalik. Ah, Davao Region, Mayor lang. Pero, ano yan, Mayor, so, twenty oh eight.
Talagang from the beginning to sir.
Uh, nung presidente na si Duterte, twenty seventeen. So, unang contract, eight hundred plus million. Ano yan, malalaman nyo kung sino nasa likod talaga ng
Nakausap niyo na si Sec Vince?
Ah, uh,
Man, naka-online ka pa rin ah. Naka-online ka. Nasa online ka.
kaya nga, uh, for as long as they're protecting yung mga Duterte administration, they should not be part of the Congress.
Number three oh one, please proceed to window one. Number three oh one, please proceed to window one.
Thank you, Sen.
Sa kanya mga pangalan ng iba, C L T G.
Okay na, di ba? Okay na tayo, di ba? Okay, bye-bye.
Uwi na! Uwi na!
Sa harap, pumayag na.
Uwi na, uwi na.
Eh, may niya, sabi niyo ano eh.
Eh, okay na sila eh.
Oo, oh, papayag na eh, pumayag na eh. Sa harap. Kaya pupunta dun eh.
Umalis na, no? Oh, yun na. Si Trillanes.
Dito tayo.
Oh, doon tayo. Ay, ito.
Sa loob na lang.
Pangit sa